Good afternoon, good afternoon mga guys. Ayan ang ating bunga ng papaya ay sumubra na hinog. May hinog siya konti pero binawbawan na ng ano, ibon mga guys. So pasungkit natin. Ayan, lalaki na mga bunga mga guys oh. Ayun pa yung isa.
O sino sasalo?
Wag nang sasaluin. Kasi hilaw naman yung ano. Ayan mga guys. Ay, oh, di ba? Tapos magsungkit ka pa ng doon ng kwan. Idadala kahit tatlo. Ay, ang haba mga guys oh. Oh, tignan nyo mga guys, kang haba. Isang dangkal. Dalawang dangkal mga guys. Ayan, hinog na siya oh. Kasarap sa suka yan. Magsungkit ka ng ano. Magsungkit ka ng kahit ah uh, da ay banda dyan eh. Alaan da idala dyan ori dua. Yan.
Ano lang, maliliit.
Hmm, sige, baka kadamdaman to ata. Alaan na tumulad. Banda dyan igidi.
Hindi nalalaki yan.
Igida nga, doon nga sila dumadaan na kumukuha eh. Kinuha nga yung dalawa na ng kwan doon, malalaki. Ito pa oh. Yan. Ito naman na natwa, kwan, malambot na yung ano niya. Mababa. Yung mapayat siya. Ano, mga guys, mga bunga nila oh, lalaki. Mga guys. Pantinula. Gagalak to at saraek. Kukuha ko na nga at sarain ko pa ganyan. Guys, tignan nyo dito sa amin eh. Bundok talaga guys. Oh, ayun. May sapay na baba na. Ayan mga guys, kung makikita nyo oh. Ayun mga guys. Dalawa. Ayun, yung mababa na yun. Tignan nyo po yung mga makaya maganda po ang magtanim po ng papaya mga guys, kasi para pag gusto mo magluto ng tinola, manok na lang ang kulang. Di ba mga guys? Ganun lang po ang buhay dito sa mundo. Kung masipag ka, may tanim ka, may kukunin ka. Ah, ganun di po ba mga guys? So yan, napakaganda po ang ating paligid. Marami tayong mga tanim na papaya. Ayan. Mga bunga pa lang, isolve ka naman na mga guys. Kasi doon, yun marami rin ang bunga. Yan, pinasungkit na natin. Dalawa. Tapos dalawa rin ito. Kunin natin.
Yan mga guys. So yan, papaya pa more.
Timba sana.
Timba. Timba pa more.